Hi guys. Na ako na receive parcel guys, ako nang gi-order. Duha nang kabuo, sandal. I-pakay diba ang box. Diba. Wow. Hello, red legeisha mo shade ng button. Sarang nee? guys. Try blue sa. Hello. Isa, size 6 ni. Or gamay ka size 6 guys. Masa lubot ton. Kiss yes, kit ka ay. Hello so, size 6 ni. Sino ko pa ng size 6 ni? Nee? Ay kaigo igo eh. di ay. Pang formal kayo ang kuan. Masa nice. lubot ton. Lubot heels. Ang hatak guys. Red man Red. This is not Louboutin though. Yeah, it's not Louboutin this is just very cheap pang birthday na ako ni guys next week na isa color box what color na black mo naman ni kabu guys okay lang pa ni. Chenene, lo na ay may damage. Pwede na sila kuan. Seller. Dili na hi. Gamay lagi ka ayo. Mura gamay. Kay ko mo ro, say six. Sa mo tag five akong gi-order, di jud kaigo na ako. Mura gamay. Hi guys. I think mas bagay niya mo na sparkly. direta ug oh, mga mahalon guys aratas affordable see si kini pang party party di ni ay Cute ka ay eh. isa puta as ka anak Pwede na siya pang racket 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 kanaw sag aska padong racket racket Si Rocket. Rocket as in Rocket. Oh. No? <laughs> nice uh, siya. Really si rugged rugged is... Rocket kay. Si Rocket. Nice kay siya. Big siya. It's a bit plain though. It's plain, right? This black one. Mm. Kini siya. So, mas bagay one. ni mo sa iyong green na dress. Kini? Hmm. Tapos kayo 4 inches sa mga for for just thank you for watching guys but the NFL guys for myself